Hi guys! Good morning! Good morning mga ka-channel! Ayan, sa aming pag-stay dito ng three days sa Baguio City. Pauwi na po kami ng Metro Manila mga ka-channel. So ayan, lalabas na po kami ng parking lot. Ayan, dito po kami nagpa-park. Ayan, so mga ka-channel, samahan nyo kami sa aming travel pabalik ng Metro Manila. Balikan ko kayo mamaya guys. So hi guys, welcome back. Ayan, dito kami nag-stay guys sa lugar na to. Ayan, dito sa Teacher Camps. Ayan, baybayan natin guys, ang ganda ng lugar dito. Tahimik, sobrang, sobrang malinis yung lugar. Masarap talaga dito mag-stay. So ayan, dito po kami nakatira ng three days.
Kumanan. Tapos mag-U-turn sa isandaan at sampu, Leonard Wood Road.
Ayan, palabas na po kami ng gate mga ka-channel.
Kumanan. Tapos mag-U-turn sa isandaan at sampu, Leonard Wood.
Ayan o, welcome to Teachers Camp. Bye-bye na, Baguio! Ayan. Um, dapat ang uwi namin mga ka-channel, out kami doon sa tinitira namin. Dapat kanina pa mga three P M, ay, three A M sana yung out namin.
Mag-U-turn sa isandaan at sampu, Leonard.
Ang kaso hindi kami kagad-agad makalabas ng parking lot kasi naharangan yung ano namin, sasakyan. Ayun, ang ganda-ganda ng ano, oh, sunrise. Yan, ayun oh, kita niyo yung sunrise na yan. Ganda ng sunrise.
Pagkaraan ng siyam na raang metro.
Akit, naligaw ka?
Kumanan sa isandaan at sampu, Leonard Wood Road.
Uh, ayan, ganda ng lugar.
Dilim wala siya.
Ah, sobrang lamig dito, grabe. Kaya, dahil sa naharangan yung sakyanan namin sa likuran, di kami kagad-agad nakaalis. Oo, bumaba kami ng five A M, wala pa rin. Oo, sa mga six A M na kami talaga nakano, nakalabas ng parking lot kasi um, six A M lumabas yung may-ari ng sasakyan na nakaharang sa likuran namin. <laughs> Siguro, five hours ang biyahe papuntang Maynila. Siguro mamaya makarating kami nito mga eleven na or twelve. Tanghali na. Okay lang yun. Basta ang, ang biyahe safety. Labas na kami. Yan, balikan ko kayo mamaya guys.
Pagkaraan ng tatlong daang metro. Kumaliwa sa Father Carlo. Tapos kumaliwa.
Kumaliwa sa Father Carlo. Tapos kumaliwa sa dalawandaan at tatlumpu't isa, Session Road, North. Kumaliwa sa dalawandaan at tatlumpu't isa, Session Road, North. Tapos kumanan sa isandaan at sampu, Governor Papp Road.
Diyos ko, ang sarap talaga dito sa Baguio, no? Malamig. Kahit tirik na yung araw, malamig pa rin. Pero parang hindi ko kaya tumira dito mga ka-channel. <laughs> Kasi alam niyo ba yung tubig sa gripo? Akala mo ice water? Parang galing talaga sa rep. Ay nako. Maghugas ka ng plato. Natatawa na lang kami dito kasi ano, nagtutulakan kayo maghugas ng plato kasi ang lamig nga ng tubig.
Kumanan sa isandaan at sampu, Governor Papp Road.
Yung, ay ito yung Christmas tree na daanan natin kagabi.
Oh.
Ato, oh.
Oo.
Nagrabe ang ilaw niyan, grabe. Nadaanan namin to kasi nag-S M kami, S M Baguio. Uy!
Kumaliwa sa dalawandaan at tatlumpu't isa, Upper Session Road.
Uy, ito yung S M Baguio, malapit lang pala sa atin.
Pagkaraan ng
Ayun o.
Oo nga, malapit nga lang tayo dyan.
apat na raang metro, kumanan sa North Drive.
<laughs>
Malapit lang tayo sa Burnham Park mo eh.
Oo, malayo lang kasi lang talaga yung Burnham Park na nilakad namin.
Pagkaraan ng isandaang metro, manatili sa
My goodness, kasi
Lakad
kaliwa hanggang
umikot
kasi tayo.
dalawandaan at
kami.
Oo.
Ayan yung S M City.
tatlumpu't isa, Upper Session Road.
Ikot lang.
S M City Baguio. Ayan, dito kami kagabi. Grabe yung pagod namin. Ito lakad-lakad kasi ang layo.
Manatili sa kaliwa hanggang dalawandaan at tatlumpu't isa, Upper Session Road.
Malapit lang pala ang Teacher Camps, no?
Oo, nasa gitna tayo ma eh.
Grabe.
Lapit sa lahat.
Pero mga ka-channel, no?
Pagkaraan ng isandaang metro, dumiretso lang sa dalawandaan at tatlumpu't isa, Upper Session Road.
Maganda lang talaga dito magbakasyon-bakasyon lang kaysa yung titira ka. Hindi kaya.
Tapos kumanan. Dumiretso lang sa dalawandaan at tatlumpu't isa, Upper Session Road.
Ayan, so balikan ko kayo mamaya, guys.
Tapos kumanan sa North Drive.
Hi guys! Welcome back! Ayan, pababa na po kami ng Rosario. Ayan, ito po guys, ang ganda ng sunset. Ayan, kitang-kita.
Right.
Ay, sunrise pala, ano ba yan? Ang ganda ng sunrise. Ayan, pababa na po kami.
Ano nga, sa gilid. Ito, init yun eh.
Oh, ayan oh, ang ganda-ganda. Ayan, tingnan niyo yung ano, sa, ano yung bundok ko. Oh, yung sunrise, ang ganda. <clears throat> Dito sa Baguio mga ka-channel, kahit mainit,
Ito siya nagpagas total. sixty-nine.
kahit mainit, malamig. Oo.
Ayun, ang ganda-ganda ng view. Ayun, may nakalagay pa dun, oh, unit for sale. May mga naka
Anong oras tayo? Alas siyete na?
quarter.
To seven?
six forty-five.
Oo.
Alas siyete nga tayo.
Ano ba, di na mabigat?
Okay na? Ayun oh. Doon tayo dumaan papunta ng Kennon Road, kaliwa.
Oo, dyan.
Dito sa kaliwa? Sa gilid.
Ay, grabe, oh. Ayun, oh. Tingnan yung mga bahay sa tuktok, mga ka-channel, oh. Ay, grabe yung mga bahay.
Tingnan yung ulap. O, ulap po yung, pina, yung sa taas na yan. Ulap po yung nagputi na yan. Ulap.
Ito yung delikado rito pag ang sasakyan mo, mawala ka ng preno.
Bakit? Pababa?
Pababa eh. Oo.
Ito pala palengke mo, oh.
Oo.
Oo.
Pag pauwi ka ng Manila, diyan ka maghahangos.
Ayan o. Oh, grabe ang ulap mga ka-channel. Ayan o.
Haba, tingin.
Yan ang ulap o. Umapantay na sa bundok. Ayan o.
May pag sa unahan, oh.
Oo, ayan pag o. Pag ba yan o ulap?
Pag ata yun eh.
Stop mo nga, ma.
Ha?
Stop mo. Try ko ilapit. Masyado ata malayo. Fog yan, ma. Fog.
Ayan o, pag pala yan.
Pag yan, oh. Pag.
Grabe no. Kita niyo yan mga ka-channel. Ako, panoorin niyo talaga ang buong video ko. Paano rin kayo nakapunta ng Baguio? Ano? No? Ay, ayan oh, grabe ang pag oh. Ayan oh. Ayan.
Mausok, no?
Oo. Ay, oo, ti. Ito umabot na dito, ti, oh.
No, no, baba.
Ayan sa mga bahay, ayan oh.
Grabe. Pababa pala tayo pa.
Oo.
Oh, ti, palusong na tayo, tinang palusong. Ayan oh, tinan mo yung pag. Ay, truck pala to pa. Kaya dandahan, no? Tinan yung pag mga ka-channel, ayan oh.
Baba, no?
Ang baba ng pag, kita nyo yan?
Ang haba ng ano na to.
Ba't ang baba?
Hmm?
Ang haba ng ano nito, oh.
Grabe, tipo yung fog, oh.
Grabe oh, yung pag ang baba oh.
Baba.
Pag ba talaga yan o ulap?
Fog. Ayan, oh. Sa harapan natin.
Ulap ba yan o pag?
Fog yan. Masyado mababa kung ulap yan.
Pa
Ano? Tapos sunog pala, no, ma? <laughs> Grabe, oh.
<laughs> Kita nyo guys, oh, tingnan mo yung pag na yan, my goodness. Hala ko, Diyos ko Lord.
Grabe, tit. Kita mo?
Hala pa, madadaanan natin yung pag.
Eh.
Hala, oh my God.
Di first time ko makakita na to.
Ang haba pala nito yung inakyat natin nung nakaraan.
Tingnan nyo. Oo, nung pagpunta natin, oh.
Oo.
Grabe, oh.
Ayun mga ka-channel, yung pag sobrang baba, ala. Oh my goodness.
Grabe.
Ayan, my goodness yung fog, oh.
Nadadaanan natin?
Oo, madadaanan na. Ayan, ti, oh.
Oo.
Eh.
Alam, madadaanan namin yung fog. Ayan, grabe, ganda.
Ba't uusok?
Ayan, oh. Hala pa. Tina, mag-ilaw ka pa.
Eh, kaya pala yung truck dandahan lang nasa likuran.
Oo.
Oh, grabe. Oh, ay, may kanan na, oh.
Ayan, grabe yung fog. Oo, ayan, oh. Fog yan.
Wala na makita.
Grabe, ayan, oh, fog yan, oh. Guys, nasa ilalim kami ng fog.
Uy, grabe, oh.
Ayan, guys, oh. Sa ilalim kami ng fog, mga ka-channel. Ayan, oh.
Eh, grabe.
Sobrang lamig.
Lamig.
Sobrang lamig.
Wow, hindi mo makita oh.
Oh my gosh.
Grabe, oh.
Oh, grabe, hindi namin makita yung bundok, oh.
Sa loob tayo ng fog.
Nasa ilalim kami ng fog, mga ka-channel. Yan, kita nyo yan, oh. Sobrang